Alright, magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito naman tayo, request ni Mrs. Adobong kangkong. Simpleng ulam. Medyo matagal na rin naman kasi kami hindi naggaganto. Adobong kangkong. So, kailan ba yung huli? <laughs> Kailan ba yung huli? Wala pa tayo anak.
Wala pa siguro.
<laughs> Ang tagal na. Tagal na kami, hindi naman kasi talaga kami mahilig mag-adobo ng kangkong. Kumakain kami ng kangkong, lagi nasa sinigang. <laughs> Pero adobong kangkong, hindi pa kami talaga mahilig kumain ng adobong kangkong. Pero bigla nag-crave si Mrs. dito sa adobong kangkong. Kaya ito, mag-adobong kangkong ako. Actually, first time ko lang mag-adobong kangkong ngayon. Kasi noon, nung binata pa ako, wala pa ako asawa, mahilig kami mag-adobong kangkong sa amin. Kasi ito nga yung pinakamurang ulam eh. Kangkong, sibuyas bawang, toyo, tubig, yun lang. Adobong kangkong na. <laughs> Ganun lang kamura yung ano, itong ulam na to. Ito yung pinakamurang ulam. Mabibili mo, magkano lang tong kangkong? 12 lang, isang tali. So, marami na yan. Tapos, nilagyan ko na lang siya ng ano, malagyan ko na lang siya ng tokwa. Maraming tokwa ang binili ko kasi konti lang naman, ilang piraso lang yung gagamitin ko. Yung ibang tokwa, pang ulam mamayang gabi.
Ba't hindi kasama ang ano, ang tangkay?
Hindi ako talaga nagsasama ng tangkay. Ewan ko, mas gusto ko yung dahon lang. Yung iba kasi pagka nagkakangkong, ganito magano. Ganito sila magpili ng kangkong. Ganito. Ayan, noon, mga lola ko, ito lang tatapon. Tapos kasama na to. Kasama to. <laughs> Pero ako hindi ko na sinasama yan. <laughs> Dahon lang kami, dahon. Yan, yan. Sa amin, may ganito ako. Yan. Tatanggalin yung kapraso. <laughs> Kasi kasama to. Yan. Pero pwede naman yan. Yan, pakukulan mo na lang ng, palambutin mo na lang siya talaga. Tapos tuyo. Tapon, pag tuyo na yung dahon, tuyo. Siyempre, tapon na yun.
Ayan, ganyan lang. Yung mga ganito, hindi na. Pero kasi ayon sa mga ibang nagsasabi ng mga ano, ibang mga expert na huwag na daw isama to kasi dito daw pumapasok yung mga parasite. <laughs> Yung iba, yun, nadadali ng parasite. Pero hindi kasi nasa paglilinis mo na lang yan. Tsaka pagluluto mo. Ay, bakit baligtad? <laughs> Yan. Pero mas maganda na rin nag-iingat na rin tayo. Pero hindi naman kasi talaga minsan maiwasan. Pag depende na lang sa pinagbilhan mo ng kangkong. Kung binilhan mo ng kangkong is yung kangkong, pinatubo lang sa mga kanal-kanal, <laughs> mga ganun. Maganda yung mga galing talaga sa mga kangkungan talaga. Maganda nga yung dahon niya. Oh. <laughs> Para ano, tipid-tipid tayo ngayon kasi mahal ng bilihin ngayon. Kaya kung ano yung masarap na ulam pero mura, dun tayo. Matipid pa, matipid na, mura pa. Tapos masarap pa. Kasi anong sahog lang niya, ano lang eh, toyo. Diba?
Yung suman.
Yung suman, yun yung almusal namin to kanina.
Hindi yan sahog. Merienda yan.
Ngayon, hinati ko para may merienda. Hindi ko nilahat yung almusal. Kasi kakain naman tayo sa tanghalian eh. Huwag tayo masyadong... <laughs> Eh, syempre, pagkakakain ka ng almusal, mas damihan mo ang kain ng almusal. Kasi yung almusal talaga ang magbibigay talaga ng lakas sa'yo sa buong maghapon mo.
Itlog ako.
Tapos yung tanghalian, kahit balansin mo na lang. Tsaka yung hapunan. Ang mahalaga yung almusal. Eh kaso, ewan ko ba, nakasanayan ko na na ang almusal ko lang, kape lang at saka tinapay, okay na. <laughs> Pero dapat talaga pag mag-aalmusal ka, yung doon ka kakain ng ano, ng healthy, ng marami. Para kasi doon mo kukunin lahat ng energy mo sa buong maghapon. Eh. Yan, dudurugin lang yung ano, bawang.
Sibuyas.
Sibuyas, isang piraso lang na maliit. <laughs> Okay na kami dito, hindi kami masyadong maluho sa mga ganitong ano. Lalasa na yan.
Pang-ulam lang naman namin to. Hindi naman to pantinda. Kaya wala namang magrereklamong customer. Bakit ang liit ng sibuyas nyo, tas isang piraso pa. Tapos yung bawang nyo, ilang piraso lang. Kasi iba pag nagluluto, tambak bawang. Eh. <laughs> Kasi masarap naman daw. Oo, masarap naman talaga. Kaya lang kasi sa mga nagtitipid sa ulam, yan. Alam naman natin, mahal ang bilihin ngayon. Mahal ang bilihin eh. Feeling yan. <laughs> Feeling chef. Tagalo, chef lang ako dito sa bahay na to. Dito lang ako nagiging chef sa bahay namin. Kasi ako lang lagi ang nagluluto ng ulam namin. Tapos itong pala, hatiin ko lang sa gitna. Tapos, yan, kukib lang na ng ganyan. Yan. Yan, dalawa lang, konti lang. Kasi yung ibang matitirang tokwa, pang-uulam namin yan mamayang gabi. Piprituhin ko yan. Tama na to, no? Dalawang piraso lang. Pang ano lang, pansahog lang to dito sa kangkong. Okay, salang natin ang ating kawali na pinagprituhan ng, wait lang, pinagprituhan ng itlog. So, gagawin natin, prituhin muna natin yung ano, ating tokwa. Damihan natin yung mantika kasi masasala naman natin yan mamaya. Damihan na natin kasi lakasan natin yung apoy. Mainit na ba? So, maraming mantika nilagay ko para lubog. Pero hindi naman natin gagamitin lahat ng mantika na yan sa adobo kasi pampiprito lang muna natin itong ating tokwa para magmukhang ano. Para madami. Pagkukonti, ayan. Tapos isasali na lang natin yung kunin na lang, babawasan na lang natin yung mantika mamaya. Meron naman tayong lalagyan ng mantika dyan. Ayan, prituhin lang natin ng kunti. Ayan.
Lutuin natin ng kunti. Gawin natin para mabalanse yung ano, pagkakaprito. So, tanungin ka si Pisi, gusto mo na ano, tosta o tama lang? Toasted. O gusto nila toasted. Kasi lalambot naman yan pagdating sa ano, sa adobo. So, gusto nila toasted. Sige, gagawin natin toasted. So, nasa sa inyo naman yun kung ano gusto niyo. Kung iha-half cook niyo lang yung tokwa. Pwede rin naman na ganito niyo ilalagay yung tokwa. Hindi na piprituhin. Pwede naman. So, gagawin ko, tutustahin ko muna. Gusto nila tusta yung ano, yung tokwa na ihahalo doon sa aming adobo. Adobo. Kaya to ganito. Mga ganito. Ano ito? Ano. Bawat gilid mga tusta na siya. Toasted. Parang karne na rin siya, di ba? Hindi yung matitigas. Eh, hindi yung malalambot. Pagka may mga puti-puti pa yung iba, yun, hinahaya, ano ko muna, iniiwan ko pa. Marami tayong ano ngayon. Para magigisa na lang tayo.
Sa outing, ano ba?
Oh, pwede to bang pambaon sa outing. Mura na, di ba? Mura to. Yung mga, lalo na kung ano, halimbawa, mga walk-in lang kayo. Mabilis ang yayaan sa outing. Tapos mag-iilog kayo. Yun yung mabilisan ako. Bili lang kayo dun sa madadaanan ninyong palengke na ano, na malapit na dun sa pupuntahan ninyo. Doon na kayo bibili, hindi na kayo kailangan magbaon. Doon na lang kayo bibili mismo, kangkong lang, tsaka sibuyas bawang. Toyo. Sasina toyo. Okay na. Oh, pwede nilagyan ng sardinas. Siyempre, tokwa na nga eh. Adobohin natin muna ng konti yung ano, yung ating tokwa. Para lumasa yung toyo dun sa ano, tokwa mismo natin. Kakapitan natin ng ano, pakapitan natin ng toyo yung ano, tokwa natin.
Ayan. Pakakapitan natin para ano, papaalat sa ating ano. Pwede natin taktakan ng betchin. Para susuot yung ano, yung lasa dun sa ano. Oo, sa tokwa. Ang bango. Grabe. Tapos lagyan na natin ng nawasa. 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 Toyo natin. Toyo, para hindi kayo toyoin. Ayan. Kulang pa yung ating sabaw. Kasi, hindi, okay na to. Ayan. Kukuluin na lang natin to para pag kumulo na to, lalagyan na natin yung ating kangkong. Teka lang, wait lang. Nakalimutan natin lagyan ng paminta. Dagdagan natin ng bitchin. Tapos haluin. Tapos takpanin hanggang sa kumulo. Charan. Okay, kumukulo na siya. Dahil kumukulo na siya, lagyan na natin ang ating kangkong. Yan, lagyan natin ating kangkong. Konting tubig lang. Ano pa to? Iimpis pa to. Ano? Iimpis yan. Takpan natin to para umimpis siya. Balikan natin ng konti. Lagyan na natin ng tubig para malanta siya. Hayaan natin siya malanta.
Siyempre, yung mga magagaling magluto dyan, sabihin niya, ganto, ganto, ganyan. O, diba? Eh, kayo na. Ang magaling magluto. Kami ay pambahay lang. <laughs> Pambahay lang po ako. Yan. May steam na yun. Wait lang ah. Okay na po itong ating kangkong. Adobong kangkong. Yan. Medyo may sabaw siya ng konti. <laughs> Kasi, hilig talaga kami. Pero hindi mamaalat to. Sarap. Pwede mo itong isabaw. Hindi siya sobrang alat. Hindi siya maalat. Promise. Ang sarap niya. Okay na to. Kain na tayo. Tara, kain na tayo. Yun. Ito na yung ating adobong kangkong na may tokwa. Actually, hindi na adobong kangkong basta to eh. Kasi ang dami rin ng tokwa eh. <laughs> Kasi mahilig din kami sa tokwa talaga. So, tikiman na tayo kasama si Una. Yung videographer natin nandun pa, ayaw pang umupo. So, tama na, tama na.
Sa papa.
So, tikman na natin to. Si Una, bahala na si Una sa sarili niya. <laughs> So, muna tayo ng kangkong. Kangkong muna tayo. Ito, first time lang din ni Unang kakain ng adobong kangkong. <laughs> First time mo lang, ano?
Opo.
Kasi kumakain siya ng kangkong sa sinigang. Kasi madalas sinigang kami. Mas madalas kami sa sinigang. Ngayon lang siya kakain itong ano, adobong sinigang na tokwang <laughs> kangkong. Mahilig kasi kami sa ganito yung binabahogan yung aming ano, kanin. Okay, taste test muna tayo. Kangkong and tokwa. Mainit yung kanin. Ang sarap. Ayan. Kangkong. Ay, ano to? Ayusin natin. Ayan o. Kangkong with tokwa. Sarap. Grabe, the best yung ano. The best kahit ano, bahugin mo yung kanin mo nito. May problema, ang sarap pa rin.
The best na ulam to. So yun lang po. Maraming pong salamat sa panonood. Patuloy niyo pong subscribe ang aking channel. Yan, Nhad Cruz po. Bye-bye and God bless.